Good morning guys! Asikasuhin na natin si Shati papasok ng school. Nakapag-asikaso na ako at nakapagsaing na rin. At nakapagluto na ng ulam. Tapos, gigisingin na natin siya. Nagising na si Kiesha at nakapagligo na siya. Magpaplansya na tayo ng damit. Ito na ang damit natin. Tulog pa rin siya. Pero okay na yan. Magre-ready na tayo ng baon. Tulong eh.
Ihalo mo na lang din.
Wala ako sa buhay, huwag ka mag-ready.
Ma! Si Ate Bad!
Ano na naman yan?
Ayaw niya lagyan ng malamig na water yung akin.
Ang ulam namin guys ay tocino.
Aalis na kami guys. Hahatid ko na si Kiesha sa school niya. Hi guys, hatid ko na siya sa school. Umuulan na. Suspended na una. Palabas na kami ng subdivision. Malapit na siya sa school niya.
Susunduin na natin ang sanggol. Sakit na ulo ko. <clears throat> Nandito na ako sa school. Pick upin na natin si Sanggol. Ang lakas ng hangin. Hmm. Ang lakas ng hangin. Nakikipaglaro ang sanggol ah. Ano yan, baby? Ano yan, sanggol? Ano yan?
Saging.
Bakit?
Ano? Tawag dun.
Bakit?
Banana cue.
Bakit nga? Ah, banana ko. <laughs> Hindi ka natingin eh. <laughs> Hindi ka natingin, tinatawag kita eh. Sabi ko, sanggol.
Tatawiran.
Saan mo ako napansin na wala?
Sa school.
Sa school na? <laughs> Ang tagal-tagal eh. Hindi ka nagtataka, wala ako nang kausap.
Tinatawag kita, sabi ko, Tanggol! Tanggol! Dire-diretso lang maglakad. Sino ba iniisip mo?
Wala akong naririnig ang ingay nga ng, ng ano eh.
Ha? Sino iniisip mo?
Wala.
Ah! Kung naririnig, dire-diretso, bibi.
Hindi ko naman, hindi ko naman nagsasalita.
Ah, sila ate nga napatingin eh. Akala nila kung sino sanggol eh. <laughs>